Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madali mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Para sa dough, pagsamahin natin ang mga sumusunod. one cup na harina, salain natin para walang lumps, o buo-buo habang minamasa natin ang dough, dalawang kutsara na powdered milk, any brand, dalawang kutsara na cooking oil, pinch of salt, at one fourth cup na tubig. Masahin hanggang sa maging dough. Napakaganda ng recipe na ito, dahil napakadali lang gawin, at tiyak hindi ka papalpak dito, at no oven needed pa. After five minutes sa pag-knead ay ibalik ito ulit sa bowl, at let it rest for fifteen minutes. At dito naman tayo sa piaya filling. Paghaluin lang, one half cup na muscovado, o dark brown sugar, one half cup na harina, isang kutsara na cooking oil, at dalawang kutsara na tubig. Salain din natin yung harina. At dahil sobrang sticky ng ating filling, yung tipong didikit ito sa kamay, lalagyan natin ito ng cornstarch hanggang sa hindi na ito masyadong sticky. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. Kapag sticky pa rin ay dagdagan lang ito ng cornstarch. After fifteen minutes ay mamasahin natin ulit yung dough, at gamit ang rolling pin, ay ifa-flat natin ito, at i-roll natin na parang troso, o log. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. Pagkatapos natin ito maporma, ay i-divide natin ito sa gusto nating sukat at pieces. Kung gagawin mo itong pambenta, ay dapat pantay-pantay yung sukat ng dough, at dahil pang merienda lang namin ito ay hindi ko na lang sinukat ang dough, at nakagawa ako ng thirteen pieces nito. Next step, ay kumuha ng isang dough, e-flat ito gamit ang rolling pin at lalagyan natin ito ng one teaspoon na filling. After malagyan ito ng filling, ay bilugin ulit ito at dapat nakasilyado ito para hindi lalabas yung filling kapag ito ay na-flat na natin. E-flat ito ng manipis, para madali maluto ang piaya. Mas maganda din na manipis yung gagawin nating piaya, lalo na kung first time mo pa itong gagawin. Iwas palpak ka pa nito dahil madali lang lutuin kapag manipis yung piaya. Maganda ito gawing instant merienda ng mga bata, dahil ang mga ingredients nito ay hindi mahirap hanapin. Ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos.
At ready to cook na itong mga piaya. Sa pagluto nito ay dapat painitin natin yung kawali ng at least three minutes sa medium heat na apoy, at after nun, ay hinaan na natin yung apoy sa medium low heat lang. At lutuin natin ang piaya sa kawali ng walang mantika, lutuin ito sa loob ng two to three minutes per side, at dapat baliktarin ito kada minuto. Hanggang sa ma-achieve natin yung ganyang texture ng ating piaya. Pwede gumamit ng non-stick pan, o vintage na kawali, kagaya nung sa akin. Alalay lang sa apoy para hindi ito masunog. Sobrang bango ng piaya habang niluluto ko ito. Ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos. At dahil marami pa ang natirang filling ng piaya, ay gumawa ako ulit ng dough nito. At this time, ang ginamit ko ay all-purpose flour, kaya kung mapapansin ninyo na iba ang tingkad ng kulay ng ating piaya. At ito na ang ating negosyo recipe. Piaya. Ito ang luto sa all-purpose flour, napakaputi niya kumpara sa third class na harina na nabibili sa palengke. Pareho lang naman sila na magandang gamitin sa paggawa ng piaya. Masarap at napakaganda ng pagkakaluto. At ito naman ang luto sa third class na harina. Kuhang-kuha ang texture ng piaya na nabibili natin sa supermarket, o sa nagtitinda nito sa mga mall o tiangge. Estimated selling price nito ay mga nasa seven to ten pesos, at depende sa laki nito. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madali mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.